Welcome back to my channel. I'm back. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng intro video sa YouTube. So kung hindi mo pa alam guys, stay tuned and watch this video. Let's go! Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng intro video sa YouTube, no? So kailangan lang natin guys, mayroon tayong CapCut na apps, no? Kung wala pa, mag-download kayo sa Play Store. So click na natin itong CapCut New Project. So guys, bago na to, be sure na yung gagamitin natin na mga para sa intro video, mayroon na kayong photos, uh, saka yung green screen na gagamitin natin, no? Sa Google mayroon yan, pwede kayo mag-screenshot na i-crop nyo lang. And then, yung music background na walang copyright, no? So start na tayo, no? So hanap tayo dito ng, hanapin natin yung green screen natin na kinuha sa Google, ayan. So add na natin yan. Once na add na natin yan guys, bago lahat, check natin muna yung aspect ratio niyan is sixteen by sixteen by nine yan, pang YouTube, no? So touch natin, no? Check lang kung tama o kailangan nakatapat siya sa line na blue, no? So ngayon, swipe lang natin na konti and then uh, i-pahabain natin na konti. Oh, tama na. Kasi kadalasan yan mga ang intro, mga nasa ten seconds lang yan. Okay, set natin sa ten seconds yan. ten seconds yan, ha. So balik tayo sa dulo, sa umpisa. And then, i-add na natin yung picture, no? Ito yung picture na gagawin nating intro. Ito. So may sample tayo dito. Click lang natin yan. Yan, i-add natin. Pag na-add na natin guys, no? So naka-highlight yan, di ba? Touch lang natin, palitan natin ng konti, okay? And then, dito sa baba, hanapin natin ang uh, mask, no? Lagyan natin ng bilog yan para maganda siya, no? Kasi naka-square. So click yung mask. Ito na lang circle, maganda. Yan. So once nagkaganyan na guys, no? Ang gagawin nyo, touch lang itong dalawang araw na yan, no? Tapos palakihan nyo ng konti para pasok yung mukha natin sa circle, no? Kailangan bilog talaga siya. Ayan. So once na okay na yan guys, click mo lang itong check. And then i-touch natin, lakihan natin ng konti, no? Para medyo maganda. Ayan. So lagay natin sa center, no? So ito, i-highlight natin ng photo, no? Tapat natin dun sa ten seconds na duration, no? Long duration, okay? Para pantay siya. Okay, balik tayo sa umpisa. So ang next natin step gagawin, maglagay na tayo ng pangalan ng ating channel, no? So i-click lang tong text and then add text. So dito guys, marami kang pagpilian dyan ng mga iba-iba klase ng uh, font style, no? So bahala ka na kung anong diskarte mo. So dito pipili tayo na simple lang, no? Ito, kasi sample lang naman to. Ayan. So big letters na natin guys, no? Para maganda siya. So sample ng pangalan ng channel natin, uh, lagay natin, no? Tutorial channel, no? Ganyan. Tutorial.
Tutorial channel, no? O, ganun lang kasi sample na naman yun eh. Yung pangalan ng channel mo. Okay, so click, check na. Yan. And then touch para mapantay, oh. Ganun na lagi, pantay ang cutting ha. Okay, tapos pag natapat sa line na puti, split lang. I-click ang split tapos delete para cut na. Okay, so pantay na yan. So touch natin yan. Itong channel na to, ilagay natin to sa dito sa baba, no? Yan. Okay, saan nga gusto mo? Sa taas pwede rin. And then lagyan ng, natin ng animation yan, no? Highlights mo lang yan. Ito animation para medyo maganda tingnan. So dito marami kang pagpilian. Wag lang yung pro ha, kasi may bayad. So dito tayo sa libre. Ito, yan. Click mo lang yan tapos check, no? Ayan. So testing. Ayan, di ba? Okay, no? So pagkatapos yan guys, ang ating profile, lagyan din natin ng, ng effects yan, no? Para maganda, no? So back tayo. Pindutin lang ang add, no? Ito, add overlay. Ito, pindutin mo yung profile mo yan, yan para ma-highlights. Lagyan ng animation. So dito, pipili ka. Maraming pagpilian yan. Mga libre, yan. So, ito, ito lang. Sample yung umiikot yan. So click, check, edit na yan, no? So try natin i-play. Ayan. So ngayon guys, no? Ang gagawin natin para lalo gumanda ang ating profile, lagyan natin ng sticker yan, no? Lagyan natin ng sticker na yan, pagdating dyan, may may effects yan, no? So add stickers, marami naman dyan libre. Dito tayo hanap. Basta marami ka pagpilian, wag lang yung pro. Ayan, click natin yan. So, dito hanap tayo. Ayan, ang mga maganda parang uh, dagdag attraction ba? Ayan. So click. So ngayon, i-try natin i-play. Swipe na, ayan. Kailangan lakyan natin siya ng konti, no? Makakasya siya sa bilog. Ayan. Yun. Di ba? Ayan, syndrome na siya. Bahala ka kung anong diskarte mo. Ayan. Tapos touch mo lang siya, no? Pantay uli. Ganun lagi. Pantay lagi. Ayan. Kailangan kasi pantay para sabay sila matatapos. Ayan. So click. And then delete. So try natin. Play. Yan, no? So may background na siya, no? May effects na siya, no? May effects na siya pala. Yan. So back tayo. So ngayon, ang gagawin natin para gumanda itong tutorial channel na yan, i-highlights mo yan, no? Lagyan natin ng design ito. I-add ang style, no? Click ang style. Dito marami kang pagpilian, no? Iba-ibang kulay yan. Kung anong gusto mo style. So pwede rin pula, ayan. So kasi sample na naman yan, no? So yan na lang siguro, no? Para madali. Okay. Sige, check. Save na yan, no? So play natin. Ayan, no? Di ba? Tutorial channel, no? So balik tayo. Pagkatapos yan guys, no? Ganyan na siya. Ah, uh, ang gagawin na naman natin, tanggalin natin ang uh, green screen, no? So ito pa pala, lagyan natin ng welcome, no? Kalimutan natin yan. Ito, balik tayo. So itapat mo lang dito sa ano, sa pinakaumpisa, no, para pantay na. Lagyan natin ng welcome to my welcome welcome to my channel, no? Ay, welcome, welcome na lang, no? Tutorial channel lang. Ganun na lang, sample lang naman to eh. Big letters lahat. Welcome. Welcome to na lang, no? Tutorial channel, no? Yan. To my. Yan, welcome to my tutorial channel, uh, di ba? So, ayan. Lagay natin, touch, lagay sa taas, yan. So, check. Ganun pa rin, no? I-swipe natin at din, i ipantay lagi natin yan para sabay sila. Yan. Delete, yan. Ganun lang lagi, no? Split, delete. Ganun lang ang takbo niyan. So, play. Ayan. So, okay na yan, no? I-adjust natin ng konti para hindi matakpan yung mukha natin yan. No? Play. Ayan na, no? So, guys, ang next natin is paano matanggal yung green screen, no? So, ganito lang gawin. I-highlight mo lang yan. Then, punta ka sa dito sa baba, no? Sa remove background. And then, pindutin ang chroma key. So, may nakikita kayong puti sa gitna, no? I-swipe lang pag pagilid. And then, i-pull ang intensity, shadow, and then, i-check nyo. So, okay na yan, no? Play. Ayan, tanggal ng green screen, di ba? Ayan. O, di ba? Ganun na siya, guys. Ganun na kadali gumawa ng intro video, no? So, kung gusto nyo padagdagan ng mga effects yan, nasa sa inyo na po yan, no? Marami naman dyan, yan. Kung pwede mo siyang gawa ng iba-iba klase ng pangalan, style ng pangalan, lettering, bahala ka na dyan. May pagpilian ka naman dyan. So ngayon, ang next step natin na gagawin is, syempre, hindi maganda yan pag walang music background, no? So kailangan may na-download na rin kayo ng music background, no? Na hindi copyright. So dito may sample ako dito, no? So ang gagawin, back tayo muna, no? Back tayo. And then, pindutin ang add overlay. Yan. So dito, pupunta ka sa video, no? So nandito yung mga music background natin, no? So ito, may na-download ako dito, no? Sample lang to eh. Try natin to. Ito. So add natin yan. So na-add na natin yan, guys, no? Kung gusto nyo volume man yan, dito kayo, iset nyo sa volume yan. Depende kung ano gaano kalakas yan, no? So depende na sa'yo, yan. Si play, no? So kung napapansin nyo, guys, natatakpan yung ating video, di ba? Yung intro video. So gagawin nyo, i-highlight nyo lang yung music na yan. And then, swipe nyo pa ilalim, no? Para matago yung pinaka, uh, ano niya, no? Matago siya, no? Ayan. So play natin yan.
Ayan, di ba? So may intro video ka na, no? So para mas maganda, dagdagan natin ng sticker dito. Dagdag tayo ng sticker, no? Pindutin ang stickers. Ayan. Hanap tayo ng design na maganda. Yan doon dito. Kung anong magandang mga effects, effects dyan. Ito, pwede rin to. So, lagdagan natin yan. Depende sa iyo guys kung anong nagustuhan mo, no? So, check. Play natin. So, dito siguro natin ilagay sa gilid, no? Dito, lakihan na natin siya ng konti. Ne? Play nga natin. Testing. Ayan. Mas maganda siguro sa sentro natin siya, no? No? Ayan. Tapos, lakihan na natin ng konti. Ayan. Lakihan natin para medyo maganda tingnan. So, play natin. Yun. So, touch natin yan para pantay uli. Ganun lagi tandaan nyo guys, no? Once na magawa kayo, kailangan nakapantay sila lahat, no? Para sabay silang mawawala. Yan. I-click lang split and then delete, no? So, pantay na yan. So, play natin guys. So, yan na. Okay na guys, no? May intro video ka na na may music, no? Tsaka may photos. Okay na yan. So, ngayon guys, ang gagawin natin, i-export na natin yan guys, papunta sa gallery natin, no? Para magamit na natin. So, ang next na gagawin is pindutin lang tong uh, export. So, pag napindot niyo yung export, check mo muna dito sa quality, no? Click mo yan ng seven twenty. Lagay mo sa one hundred eighty, ah, one thousand eighty resolution, and then sa frame rate is thirty, no? Done. And then, save to device. So, antayin na natin na mag-download yan na puno siya one hundred percent. Pupunta yan sa gallery natin, guys. So, habang naghintay tayo guys, no? Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko kung bago ka pa sa channel ko. Paki-hit na rin ng notification bell para updated ka lagi sa ating mga bagong tutorial video, no? Yan lang guys, no? So, antayin na, full na. Okay, done na natin guys. Yan. So, ngayon, ang next step natin guys is check natin sa gallery kung nandun siya. Punta tayo sa gallery, click ang gallery. So, hanapin natin. So, nandito siya guys. Ayan, kung makikita nyo, yan guys, no? Mayroon na tayong na-save sa gallery na uh, intro video ng YouTube channel mo, no? So, ganun lang kadali guys, no? Ganun lang siya kadali. So, pakinggan natin guys, ha, yung music nito, ha. So, yun lang guys, no? Kasi kailangan talaga guys sa intro video, mga ten seconds lang ang pinakamaba, no? Para hindi ma-bored yung ating mga viewers at subscribers sa pag-antay, no? Dapat may limitation tayo dyan. Kasi pag sobrang haba na, na inainip sila, so baka skip nila yan, no? Manood sila sa iba, no? So, ganun lang guys, no? Thank you for watching. See you at the next tutorial video, no? So, maraming salamat. Thank you.